So eto na nga yung aming life pagkatapos nga namin lumipat sa aming bagong inuupahang bahay.
Diyos ko.
At dalawang linggo nga rin mahigit ang pagbibisi-bisihan ko nga sa buhay. Kaya naman ay ngayon nga lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makapag-voice over at makapag-edit nga ng aking mga mini vlog.
Dahil
Dahil simula nga sa paghahakot nga ng mga gamit at pag-aayos nga ng bagong kwarto na lilipatan ko at ubos-ubos talaga ang oras mo.
yes
Hindi nga lang din oras ang maubos sa'yo kundi pati lakas mo. So eto na nga at pagkagising na nga namin sa umaga ay bumili nga itong si housemate at si Shane ng pandesal at itlog nga na ipapalaman sa pandesal.
at
Eto nga yung aming almusal for today's video. So ayan at binabati ko na nga yung dalawang itlog dyan.
video. Scrambled
Scrambled egg nga yung pagkakaluto ko dyan dahil ipapalaman nga namin ito.
pa syempre.
Syempre at hindi naman pwedeng sunny side up dyan. So ayan at nag-aalmusal na nga kami sa pagkakataon na yan at pinagmamadali ko na nga si Shane dahil meron pa nga siyang pasok sa eskwelahan.
Habang nag-aalmusal
Almusal nga kami dyan ay kukwentuhan ko nga muna kayo ng very light.
dahil kagabi
Sabi nga ay para akong binangungot at nagkaroon nga ako ng masamang panaginip.
ni
Naginip lang naman ako ng isang malaki at maitim na ahas. Nga banda sa may paanan ko ay tinutuklaw nga daw ako ng isang malaking ahas.
doon kaya
Kaya naman ay sigaw nga daw ako ng sigaw at humihingi nga ng tulong. Sabi nga sa akin ni Shane ay bigla nga daw siya nagising at narinig nga daw niya akong umuungol.
ang silong
Ganon din ba kayo mga kamamshi? Umuungol din kapag magkaroon nga ng masamang panaginip?
tipong
Sa panaginip mo ay ang lakas-lakas ng sigaw mo para humingi nga ng tulong. Pero yung naririnig sa'yo sa totoong buhay ay umuungol lang daw. Hindi ko nga rin lubos maisip kung bakit nagkaroon nga ako ng ganong klaseng panaginip at ahas pa.
hindi
Kung mayroon nga kayong idea sa ganong klaseng panaginip ay pakicomment nga lang dito sa comment section sa baba.
pa
Dahil sa mga oras na to ay parang hindi pa talaga ako nakamove on dun nga sa panaginip ko kagabi. So ayan at balik na nga muna tayo dito sa aking video at maaga pa nga lang ay bumili na nga ako ng isda dito sa aming mini palengke.
Pinartneran
Ko na nga lang din ng ginisang sayote na sinahugan ko nga ng mushroom para nga merong sabaw.
try
Try nyo na ba yung ganyang klaseng luto mga kamamshi? I-try nyo na at sariling menu ko nga lang din yan. Kinahaponan naman ay bigla nga nag-aya itong dalawang batang makulit na maligo nga daw kami sa dagat.
aba
Bay si housemate at hindi rin pahuhuli at naligo din. Maulan-ulan nga sa araw na to at malakas nga yung alon dito sa may Tambisaan. Pero kahit nga malakas yung alon ay hindi talaga papipigil yung dalawang bulinggit na makukulit.
beach hap
Habang masaya at naghaharutan nga kami sa paliligo ay biglang dumating ang dalawang mag-couple na to.
to
Galing pa nga daw sila sa bansang Korea at ten days nga daw yung bakasyon na ilalagay nila dito sa isla.
la
Dahil mababait at napaka-friendly nga ng mag-couple na to kaya naman ay friends na kami. At hindi na nga rin namin pinalagpas ang pagkakataon na makapag-picture nga sa dalawang mag-couple na to.
up
Wow, pa-cute!
So ayan, at fast forward ng kaunti at hindi pa talaga ako nanawa sa dagat. Inabot na naman nga ako ng kakatihan. Kakatihan ng paa dahil nag-aya na naman nga ako kay housemate na mamasyal nga kami sa may Bulabog Beach. Diyos ko, at ang hirap-hirap kapag inaatake ka nga ng ganito. Yung tipong isang buong araw ay gusto mo na nga lang maglakwatsa ng maglakwatsa. So ayan, at nagamot na nga rin itong aking kakatihan. Sobra-sobra nga rin ako nag-enjoy sa panonood nga dito sa mga nagka-kiteboard. Iba't ibang kulay ng mga kiteboarding ang makikita mo dito.
Ding. Kaya
Kaya naman sa ilang minuto mo ngang panunood ay matatanggal na nga rin ang pagka-bored mo sa buhay. So ayan, at dahil nagamot na nga itong aking kakatihan sa buhay, kaya naman ay nagpasya na nga rin kami dyan na umuwi. So that's it for my mini vlog today at abangan pa ang mga susunod kong i-upload. Salamat sa panonood. Bye!